Boss, pasagurong na yun eh. Sagurong. Nice. Salamat. Woo! Ay, sa baba! Diri sa baba! May agya po, digde. Oh, yan pala sa baba. Morning, morning, morning! Eto, mukhang napaaga ako. Kaya, tamang ikot-ikot lang dito sa Albay Park. Habang wala pa sila. Ngayon, bago nating rota ay sa Castilla, Sorsogon. Time check, 5:20 na. Alas 5 yung tagpuan namin dito. Kaso wala pa yung iba eh. Kaya ito, tamang warm up lang. So ito ang ating spot ngayong araw eh. Dito sa tinatawag nilang Sagurong Spring sa Castilla, Sorsogon. Ayun, ride and swim. <laughs> Eto, atake na tayo. Bale mangyari, dito tayo dadaan sa may simbahan. Dito sa Tula-Tula. Patas muna tayo dito sa Tula-Tula, Taysan. Dadaan natin din natin si Kulakog. Senpai Gino! Maaga-agang ahon ng dadaan natin dito. Eto. Pagbungad mo pa lang dito, talagang matinik na ahon na to. Daan tayo dito sa Tula-Tula Patas ng Taysan, diretso hanggang Bangkerohan. Saka tayo lalabas ng Sugoy sa Sorsogon. Yon! Ahon na! Easy lang muna. Woo! Time check. 6:22 na. Medyo natagalan na si Nel. Hintayan natin si Nel. Ayan. Ha? Tamang warm up muna tayo dito. Sa ahon na ahon na to. Yan oh. Woohoo! Nangunguna si Senpai Gino. Dahil excited na siya mamit si Kulakog.
Kulakog! Daanan din ito papuntang Maan nito, Albay. Yun! Sarap ng ahon. Nice, Nel!
Basag agad. <laughs>
Nakasagad ka na, Nel? Nakasagad ka na?
Pinakasalit pa di, ilipat mo yun eh, sa inutan.
Oo, sa pinakasalit.
Kasama natin ngayon si Nel. Woo! Nice, Nel! Okay ka lang? Woo! Labas na rin yung araw. <laughs> At nauna na rin yung iba. Kailangan lang natin tayo yung ibang tropa din. Medyo napagod na rin ako. <laughs> Pasakit dito sa Taysan.
Yeah!
10 speed na ako, buboy!
Ay! Ayo bangon ah.
<laughs>
Tapos pag pababa, tunog mo yun, pag ano.
Hindi masyado.
Ano siya, no?
Sakto lang. You know, galing dito sa taas. Kitang-kita yung Legazpi City. Bale dito sa bandang to. Ito yung Memorial Park. Dito sa taas. Kung makita nyo, napakaganda ng view. Bale bumalik ako, hinintay ko lang si Nel. At yung tropa sa taas. Tamang hintayin. Ito, Forest Lake. Oh. Nakita Legazpi. Yan.
What's up? Shout out sa girlfriend ko.
<laughs>
Baga?
Sorry tumakas.
Ito na sa bawi.
Oh.
Ano? Mahilig na sagmaw. Sagmaw.
Nel, lead the prayer!
Sarap mag-bike!
<laughs> Lalo ng pagtakas! Eto mga kasamingkil, humapo na tayo. At yun, 7:35. Pahinga-pahinga din, hindi pala to biro. Pero yun, bumabawi na rin kami sa downhill. Shout out pala sa tumakas, sa girlfriend. Sorry! <laughs> Yeah! Eh, huwag ka mag-alala, ingatan namin si Lovely Bubu. Woohoo! Yun! Solid ang downhill mga kasamingkil! Woohoo!
Puta na rin mga kami.
Saka na problemahin.
Sige, pagbalik na.
Alright.
Wala ko.
<laughs>
Bang may luso, may ahon ay.
Siyempre. I-reserva lang natin yung konting lakas natin. Kita nyo yan? Ang bihira. Ramdam na rin na namin yung pagod. <laughs> Ha? Nay! Grabe! Ha. Kung makikita nyo, maganda yung panahon natin ngayon. Hindi ka naman nakakaramdam ng tawag ni Gino. <laughs> Men! Ayusin mo! <laughs> Ayusin mo, Brad. Okay ka lang.
Okay, pre.
Hindi okay saan? Hindi okay yung relasyon?
Pag-uwi. Okay.
Pag-uwi mo lang problemahin. Pwede na, kaya na salin yung hill. Woo!
Malabad si Gino.
Lupit ni Gino, boy. Sige, pakita mo yung sikretong technique mo pag-ahon. Bigyan mo sila ng tips. Yung mga kasamingkil natin.
Dapat, yung ahon, dapat ang pwesto mo ganito.
Yun. Tapos, ano pagkakaiba ng normal na pedal pagka ganyan?
Pambaliw to, pre.
Pang paano?
Pambaliw.
Pambaliw. Ayan o, nababaliw. <laughs> Whoop!
Morning. Oh, morning.
Morning! <laughs> Oo. Yun o. Bangkerohan na tayo. Haha. Hanap lang kami ng machispata na kakainan. Kasi mag alas 8 na. Hindi pa kami nag-aalmusal.
Ano tayo ng kainan, pre?
Oo, kainan. Ispatan tayo. Yun. Dito na pakanan yung Sorsogon ah. Bale, bangkerohan na tayong sentro. Ispat lang kami ng makakainan, almusalan. Para dire-diretso ng tuloy ng Sorsogon.
Nag-aalmusal tayo ngayon ng pansit. Saka yung paborito mo, pre.
Ano yun?
Baloko.
<laughs> Tahong! Ayan.
Tahong ni Carla.
Pansit din sa akin.
May sabaw ka mga tayo. O, Nel, may sabaw dito, Nel.
Andito tayo ngayon sa Bunker One Eatery.
Pansit. Pansit with tahong. Yan. Umatake ng gutom na si Jigz.
Gutom kami, mais ka. Junel!
Ayan na. Umorder na ng tahong.
Oh.
Senpai, ano almusal mo?
Ikaw kitang kandingga.
Kandingga!
May manok.
Nice. Whoa.
May ano, maluto man.
Alright. Si Tito Bri, love love ni Mama. <laughs> Lead a prayer! You know, nakapag-almusal na rin kami. Eto. From Bangkerohan, papasok na kami dito. Sa Segway na kami. Atake na kami papuntang Sugoy. Woo! So time check. 8:50, mag-alas 9 na. Kaya atake na. Eto, magandang parte ito dito kasi mukhang bundok na to. Ahon, ahon at downhill. You know, downhill. Atake! Woohoo! Woo! Medyo napagod si Nel kaya mag-chill ride muna tayo. Matinik na ahon na din to. You know. Whew. May kalayuan pa din biyahe natin pero syempre kahit dahan-dahan lang makakarating din tayo. Basta tandaan nyo lang mga kasamingkil, importante ang ligtas. Yan, si Nel. Whew. Kahit dahan-dahan lang, atake lang.
Kung matagal ka na sa video na to, mag-subscribe.
<laughs> Mag-subscribe ka na. <laughs> Siyempre.
Sabi nga natin, masarap sana ahon to.
Oo. Sarap na ahon to pare.
So, kailangan natin i-support yung
So, siyempre.
salang.
Tropa yun pare.
Kaya kayo sa mga nag-bike dyan, huwag na kayong uminom.
Oo, pag mag-rides.
Ay, mag-rides. Ay, sira ang rides. Sira na yung mga kasama sira ang rides.
<laughs>
Fuck you! Ang sabihin yan, Sorsogon.
Sugoy, syunga. Yun. Sugoy, 6 kilometers na lang. Whew.
Basta
Nice, Lodi!
yung moves ko nag-bike.
Yan, oo. <laughs> Alam ko tawag dyan, pre. Pag ganyan, mga paalon-alon.
Anong style?
Yan, oo.
Okay, madami ako.
Sasabayan mo yung ahon.
Oh.
Diba? Sige, take. Sampulan mo nga. Yan. Naiwan sila.
Ano tayo?
Baris, Legazpi City.
Sorry.
Approaching na tayo ng Sugoy.
Ah.
6 kilometers na lang.
Dito ba yung madaming
<laughs> Para naman pag downhill. Wow! <laughs> Woo! Ayan.
ano yan?
Anong tawag mo doon?
Downhill all above.
Ano yun?
Ha?
Anong tawag?
Downhill under the curve.
<laughs> Under the <laughs> Parang nasa ilalim lang eh. Under.
Ganun.
Oh.
Oh.
<laughs> Wow.
Swimming pool.
May swimming pool, boy. Okay. Libre. Wow. <laughs> Kung nag-enjoy kayo sa ginagawa namin, i-hit nyo naman yung subscribe button.
Yan.
Click here!
Here.
<laughs> Kembot mo, bro. Magbahay-bahay muna tayo.
Sige.
Ano, chill ride ka mo? Right. May stand pala na ako.
Kami na chill ride. Madami nang nababawas kay Jigz.
Oo.
Madami ng taba.
Woohoo! Approaching Sugoy, 4 kilometers. Ito na yung tulay. Woohoo! Ganda. Oh, 2 kilometers. Papalapit na tayo sa labasan ng Sugoy Highway. Bound to Castilla. Yes!
Yun mga pre! Highway na tayo. Yun o. Sugoy. Masyadong malaki ang fat bike. Eto na mga kasamingkil. Woo! Konting abante pa at mapupunta na natin yung destinasyon natin. Walang iba syempre. Sa Sagurong Spring. Woo! Time check, 10:36. Kaya ito, tamang chill ride, chill ride na lang din.
Okay tayo, men.
Ha? Oo. Pagkakaalam ko yung spring natin pupunta eh sa ano yan, La Union.
La Union.
Sugoy ito eh. Konting abante pa.
Barangay La Union.
Yes!
Sarap.
Ang sarap magbike! <laughs> Masarap tumakay! <laughs> Oh! Nice, Nel! Yun, no? Eto, nakarating din kami sa sentro Kumadkad. Atake kami ng papuntang Castilla sa La Union. May kalayuan pa. Pero, andito na kaya. Kakayanin. Ano? Kaya pa ba? Kaya pa ba?
Simula pa lang tayo, men.
Oo. Simula pa lang.
Yun, kita dito. Doon dito na lang.
Balik ko dyan ako. Pwede magdiretso si Neil. Okay na, nakabot na ang Castilla. Neil, tricycle kita. Pabalik, balik.
Oo.
Pa.
Ay, udah ko dyan jeep.
May jeep dyan.
Oo, ayun na jeep.
Patong ka sa taas.
Ano, jeep pag uli?
Iyo, jeep na lang kita. Hello.
Paburo na ito.
Hanggang alis lang siya na.
Na, tama. Mga pinalas pa kita sa
Yun!
Ang preno si Neil,
Yun. Boss, pasagurong na yun eh. Sagurong. Nice. Salamat. Woo! Ay, sa baba! Diri sa baba! May agya po, digde. Oh, yan pala sa baba.
Auto. Oh, kaduwa no.
Kaya daw. <laughs> Gusto ta na eh. Gusto ta?
Mana ako, mauriga na ako doon sa baba. Ay, urigaan barangay.
Yun!
Ali, nawala sa preno ko.
Woohoo!
Enduro bagay ni.
<laughs> Uy, sala! Sa itas palan! <laughs> Woo! Ito na, sagurong spring. Boy, sagurong na ini, boy. Nice! Oh, pakiagi ako. Woo! <laughs> Para tayo nag-enduro dito ah. Tulak, ganito pala daanan dito. <laughs> Yari tayo dito pa uwi. Woo! Narinig ko na yung agos ng kana. <laughs> Woo! Nice! Woo! Alright! Ayos, mga kasamingkil. Gandang adventure to ah. Ha! Ganito pala dito. Ganda. Laspaga ng shock to. Huh! Yun! Ito na hinintay natin, mga kasamingkil. Sagurong Spring. Woohoo! Yan o, Sagurong Spring.
Nag-rides para lang matulog.
Presko eh.
Right. Yun! <laughs> At time check, alas 2:15 na at pauwi na rin kami. Dahil baka abutin pa kami ng dilim. Kaya yun, kapag-isip na umuwi. Yun o. Tataas kami dito banda eh. Mabato kasi to kung makikita nyo eh. <laughs> Yan. Whew. Bali, hindi na kami nakapag video masyado sa loob kasi pagod masyado din eh. Pero kung nakita nyo, napakaganda ng Sagurong. Woohoo! Huwag kalimutang! <laughs> Masarap magbike. Yun. Yun, bale, dito kami sa Castilla, nagtamang pahinga lang kami dahil medyo uulan na din, no? Abutan kami ng ulan. Nandito kami sa
Tatang
Tatang Swin Fast Food. Yan. Anong in-score natin, pre?
Pre, check mo mga menu.
Sige.
Masarap mga menu nila.
Maganda yung tambayan din dito. Oh, makita nyo.
Ito, singan.
Oo. Ano yan, Tito Bray?
Bray?
Wow! Tapa!
Aboy.
Tapa boy, tara! Ano sa'yo?
Laguna, Kulong.
I-score ako. Sige, tara. Woo! Tatangs! Tatang Swin!
Pre, oh, native na manok.
Okay.
Iyon, may native.
Wow! Native na manok, pre.
So, burger, balon ako na.
Sinabawan.
Gutom kami, gutom kami, mais ka. Junel!
<laughs> Jonel!
Shout out kay Junel!
Shout out kay Junel!
Yeah! Yon! Dahil inabot tayo ng ulan. Nakatikim din ako ng konting tapa. Yeah.
Anong order mo?
Bakit? Bakit dalawang grupo, boy?
<laughs> No, so.
Ha?
Wow!
Yeah! Si Tito Bray, ang tapa boy ng Sagmin.
Sagmit.
Saglit.
Inggit ka, Junel!
<laughs>
Junel!
Swerte, boy.
Batangas Lomi.
Kaon mo na sa bike mo, Junel! Junel!
<laughs>
Nay, dat panasaro lang, boy. Gusto mo, Greg?
Ha? Sige ha.
Ano, maaga ka mang baw-baw.
Magkakit kang ako. Aga na ako.
Free taste ha. So yun, time check, 4:45.
4:45.
Atake na kami dito, diretso na kaming highway. Daan na para ligtas na rota na din. Kasi padilim na. Oh, syempre yung mga gustong sumama dyan. PM lang para
Utang Bicol.
Rotang Bicol. Woohoo! Mga kasamingkil, maraming salamat! At huwag kakalimutang mag-subscribe! Woohoo!